Good morning! Ngayon, gagawa tayo na ano, instant ladder kasi magpo-pruning tayo sa ano, sa mangga natin. Kahit nasira yung mangga natin, ipopruning din natin. Kaso lang wala tayong ladder nga magagamit. So maggawa tayo ng instant ladder. Ladder nga isa ra ang paa. <laughs> Yan, tingnan nyo. Instant ladder, technician kasi tayo. <laughs> Hindi pa kayo nakakita ng ladder nga isa ra ng paa? Ipapakita ko sa iyo. Dali lang, ano, dali lang gawin. Okay? Okay, itong kawayan nito. Yan ang gagawin ko. Instant ladder. Okay? Okay, pakita ko sa inyo. Dito, dito tayo, puputulin natin ito, tapos bubutasan natin yan. Okay? Tapos itong kawayan ang ipapasok natin diyan sa butas. Ganyan. Okay? Okay. Gagawa muna ako. Okay, may natapos na ako. Ito, yung kawayan, ilagay natin dito. Diyan. Kasi ito kasi ang nagsisilbi na ano niya. Yan parang lock. Yan. Okay. Okay naman.
Okay. Natatapos na ang ating instant ladder ito. Ito na itsura sa ating instant ladder. Natatapos na. <laughs> uh. Yan. Stasta natin ating instant ladder. Nagugwantis pa kasi ako. Okay na ngayon. Ang instant ladder natin, oh, tingnan. Yan. Yan. Ang dali-dali lang ng instant ladder natin. Yan. Ayun. May ladder na tayo. Okay. <laughs> Okay. May ladder na tayo <laughs> nagagawa. Instant ladder, di ba? Ngayon, susubukan natin. Mag-ano tayo. Akyat tayo kung saan tayo akyat. Para masubukan naman natin ating ladder. Okay? Okay. Yun. Titestingan natin ang ating ladder. Kung okay ba? Dito tayo akyat. Okay. Akyat tayo dito. Kuha muna tayo ng butas. Testingan na natin ang ating ladder. Ang ginawa. Okay ba? Approve ba? Okay. Wow! Approve! Ayos! Okay! <laughs> Yan! Instant ladder yan! Balik tayo. Yan. Diba? Ang dali-dali lang. <laughs> Okay.
Yan. Very simple. Very simple. Very simple ladder. Ladder by a technician. Ladder by the farmer technician. Okay. Uh, palakpak naman kayo din. Approve naman din. Ang dali lang. Ang dali lang natin maka invento ng ano, ladder dito sa bukid. Para-paraan lang yan. Tingnan nyo. Yan. Nagla-lock kasi ito. Ito ang magla-lock. Yan. May daanan dito. May diyan. May diyan. May diyan. May diyon. <laughs> Okay. May diyan, may diyon. Yan ang ano natin. Instant ladder. Yan. Uh. Dali, oh, ah. Dali lang pala. Yan oh. Yan ang instant ladder natin. Oo, di ba? Ang dali lang. Approve. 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 Okay, naubusan tayo ng ano, battery. Magcha-charge muna tayo. Maraming salamat sa pag-watching-watching. Sana nakatulong ito sa, sa kanyo. Sa kanyo. <laughs> Sana nakatulong ito kahit konti. Yan. Oh. Yan, pag wala kayong ladder dyan, paano kayo makapunta diyan? Diyan, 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 diyan. Oh, diyan, di ba? Okay. Okay. Pwede na tayo magpro-pruning. May ladder na tayo magagamit. Approve. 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 Okay. Yun lang. <laughs>